Tapos sumali sa Tour of the Fireflies. Inom tayo ng taho. Taho talaga ang champion pag ganitong pagod. Buti na lang, nandito si Kuya. Ito yung taho ni Kuya. Kuya, magkano ang taho mo?
40, 30, 20.
40, 30, 20. Sa pula, sa puti.
<laughs> Sa puti na lang.
Sa puti na lang kasi nakaputi si Kuya.
<laughs>
Yun si Kuya, nakapula oh. <laughs> Pula sa puti. Puti sa pula. Dito ka lang lagi nakatambay sa ano?
Oo.
Sa Shaw Boulevard to, no?
Adi, ano, Cityland.
Yan, Cityland, Cityland.
Oh, crossing mismo.
Crossing.
Kapag nagdidrive,
Kasi pag ang Shaw Boulevard dito.
Oh, sa kabila na yun. Actually, maganda pa rin talaga ang ano, taho eh.
dumaan ako nung gabi na.
The best.
The best talaga ang taho.
The best ang taho.
Dumaan ako ng gabi.
Pampalakas.
Ako yung nagtitinda lang.
Pampalakas ng tuhod.
Baka.
Tuturo ako sa'yo. Nagtitinda rito pala.
Hindi, mga pamangkin yun. Bili, marami bumibili.
Kayo rin, magtaho rin kayo. Ano, no?
Dami bumibili dito.
40 to binili ko eh. Ang dami kong gutom.
Ako tindahan ko ng gabi.
Bukas na lang. Araw-araw yan.
O yan ang pangalan mo?
Mario po.
No?
Mario.
Mario.
Padalapan.
Taga saan?
Leyte.
Oh, Waray.
Bisaya. Cebuano.
Waray, Waray, ay, Cebuano. Sa may Baybay area o kay Ormoc?
Yun. Bye-bye.
Baybay.
Oh, Maplag, bye-bye.
Kasi nanay ko ano sa Jaro.
Jaro, dito naman na yun sa Tacloban.
Oh, Waray, Waray Upay.
Oh, waray, waray God.
Waray God. Oh, Waray God.
Kaya nakarating ka na ron.
Waray God. Pero hindi ako Bisaya, hindi ako Waray ha.
Oh, dito ka na lumaki.
Ano ako, parang Marcos ano yan eh.
Ah, dito.
Ilocano, Ilocano saka Waray.
Ilocano. Ilocano. Ilocano version.
Ilocano Waray. Yan.
Magulang lang.
Si Kuya, anong probinsya mo, Kuya?
Hindi siya. Galo.
Ah, Tagalog. Ano yan? Kababayan ka ni Jotaro. Si Jotaro kasi ang boss namin dati.
Si
Oh, eh, dati kong katandem yun sa news.
Robin Padilla.
Sa umaga. Nakikinig ka sa DZRH. Oh, wag naman minsan.
Minsan, busy.
Dapat palagi.
Ba, busy. Busy.
Lalo sa umaga, yung mga balita. Oo.
Tinda, tapos tulog.
Oh, sige, sa gabi ka na lang
Nagpa-vlog ka pala.
manood sa makinig sa amin, alas 9 ng gabi.
Ah, kayo ba yun? Kayo, kayo.
Oo.
Ah.
Sa Tomorrow's News Tonight.
Oo, Oo, eh, kayo pala yun.
Oh, di ba? Dito sa DZRH.
Oh. <laughs>
Dapat.
ReyTSibayan.